Tips sa pag-inom po ng cetirizine. Karaniwan po kasi itong iniinom or nirereseta ng ating mga doktor kapag po ang pasyente natin ay merong allergy. So, kailangan nating malaman kung ano po ba ang meron sa cetirizine. So, ito pong cetirizine po, mga kapatid, ay maaari nating inumin, pwedeng may pagkain, may laman ng tiyan, or wala. Ito po ay karaniwang ibinibigay sa atin or dapat inumin at least once a day, especially kung ikaw ay merong allergic rhinitis or nakakaramdam ka ng pangangati sa iyong katawan. So readily po itong nabibili po or ito po ay maaari po sa inyong ireseta. Pangalawa, kapatid, ay kailangan lamang nating mag-ingat kung ang isang pasyente ay susceptible magkaroon ng drowsiness or kapag inaantok ang mga pasyente. So, dapat tinatanong sa kanila ano po ba yung mga daily nyong ginagawa. For example, kapag umiinom kayo nito, kailangan iwasan nyo mag-operate ng mga makinarya, iwasan nyo pong uminom ng alcohol. At hindi po dapat siya sinasama sa mga gamot po na sedative na nakakaantok. Okay? At pangatlo, kailangan nyo mag-seek ng medical advice kung kayo po ay nagkakaroon po ng pamamantal, namamaga ang namamanhid ang inyong mukha, lalamunan, dila, nahihilo, inaantok, nahihirapang huminga. Okay? So, mapapansin po natin ito na kailangan po, kapatid, sa pang-apat ay meron naman pong pwede inumin ng mga matanda at bata. Meron po tayong tableta. Pero kung ang inyong pasyente, kahit matanda or bata, nahihirapang uminom ng tablet, meron po tayong suspension. Ibig sabihin, maiinom po ito ng syrup. So, pwede rin po mag-syrup ang matanda kung talagang hirap uminom po ng tablet. At pang lima, kapatid, kailangan nyo nang magpakonsulta sa doktor kung kayo po ay pangatlong araw na pong umiinom po ng cetirizine. Ibig sabihin, kung walang improvement ang symptom, kailangan nyo na pong pumunta sa kanila. At pang-anim, kailangan nyo na pong itigil ang pag-inom ng cetirizine kung nawala na ang simptomas ng inyong allergy. So, wala na pong effect para dun yon kung talagang wala ng simptomas. At pang-pito, kapatid, is huwag kayong iinom ng cetirizine kung kayo ay nagbubuntis, kung kayo po ay nagpapa-breastfeed, not unless na lamang doktor po mismo ang nag-prescribe, ang nag-advise sa inyo na inumin po ito. So ito po yung mga pitong paraan na dapat nating malaman kapag kayo umiinom ng cetirizine at palagi nating iiwasan ang self-medicate. Kaya ito po sanang video natin ay makatulong po sa ating mga kababayan. Share nyo po ito. At kung kayo may mga katanungan, I hope pag meron marami tayong time, masagot natin ang inyong mga concerns pagdating po sa cetirizine. Ito po si Dr. Vitto ang nagbibigay sa inyo ng libreng payong medikal. Mapagpalang araw sa ating lahat.